Mga igsuon, oh, oh. Kani, mo ni misunod sa kuha. Oh, pero wala mga kagwapa ni, wala wala sa akong kagwapa. Ako'y una din kani may misunod. Oh, dahil kani may kadu, ah, katulo, oh. Tanaw dire, kapatid. Oh, oh ha? Oh. Di mo na mong bunso. Oh. Oh. Di ba? Wala sila sa akong kagwapa. What? Unsa ra gud nila makagwapa sa akong kagwapa, no? Hi guys, naa ko diri karon sa Pagadian. Ana, oh, mao ni akong mga pamilya nami diri sa kabukiran. Kung saan puno og kakawayanan. Diri lang ta makita og mga baka. Oh, naay baka, naay pato, naay manok. Oh. So for the first time, oh, kauban ako karon si Katusok. Ipalo ko ninyo guys, kay kauban na nako si Katusok. Oh? Ay naabot daw ko. Siyempre, ila kong giihawan og manok. Mao gyud na diri sa bukid guys, guys no? Ihawan gyud tag manok ba? Pero kung sila gani maadto sa ato sa syudad, kuan lang na, palitan lang nagpan tag singko. <laughs> Nine coke, okay na. Pero ako, ihawan yung manok, torang manok oh. Oh. Oh, man akong mangod oh, Katusok.
Ay, mga katusok dyan.
Follow niyo iyang uh, F B page or F B, uh, ngalan niya is Lord Caritativo alias A K A Katusok. Ah, uh, daghan kay siyang mga followers and gwapo kay iyang mga content guys. More on spear, spear fishing and mukbang. Na. Mo ni akong kanawong diri oh. Oh, mo ning kinabuhi diri sa probinsya. Oh, oh, gapanit na og papaya. Kay among tulahon ang tulahon. <laughs> Tulahon ang manok. <laughs> Sakto ba?
Oh, tinulang manok.
Oh, tinulang manok. Oh. Na naapod mi atabay diri oh. Sus, kalami bas kinabuhi diri sa probinsya no. Oh, lalom kayo manglaba ko niya tuod-tuod diri guys. Yan, ang ako mga nadakpan sa dagat, kumusta na mo diha? Ah, lami as tulog lagi oh. Oh, oh, lami kailang tulog.
Na na po nang ba ni ko no.
Lamiag tulog ni mga nadakpan akong isda sa dagat oh.
Patawag ko si Kikay te.
Santol si Kikay gahapon, si Hari na kong tawag.
Oh? Murag nabuyong-buyong ko sila sa akong pagdakop kay gidakop man ako nila sa pamaagi sa lambat. Oh? Dagko kay ako nakuha ang isda sa dagat ba?
Ay, guys, pero ang pero kasi kay anak nimo kay ang naghimo og
Hmm. Hmm, lami kayong tulog oh. Hmm.
Moy moy kag moy kag
Mura mag na tangahubog.
Gura
Kato tingali nig beer house ning duha ay. Hmm? Ang duha ka magigagaw. Gikan mo beer house dong.
Natulala mo siya kajut. Natulala mo siya kajut. Siya, patay ko ni sila ni.
Daghan siguro mo nainom dong.
Tignan nyo ba? Gagawin sa duyan.
Kama maghubog dong. Lami kayong tulog oh.
Di siya mahawa ana.
Dire sa ilalom sa kawayanan.
Ana siya kaguray ako ah.
Oh. Saba-saba ng mga madlang people pero lamig lang tulog dire kay presko man kayo. Oh, pakapinan pagbaka oh. Hmm.
Met na ako nila sa
Paano sa ni?
Ano din?
Paano sa kana siya?
Bata man din.
Oh, mo niya mo tabay dire oh, ilaha day nga tabay. <laughs> Oh, si Katusok. Nag-igib ng tubig sa balon. Sa balong malalim oh. Itong buhay probinsya. Masarap mamuhay sa probinsya, yan. Ang tubig ay inyong sinasala.
Wala ba? Wala lagi kuan putot.
Manglaba ko karon dire.
Wala may magbutangan og katong tila.
Mm. Oh.
Wala nang ibutang.
Kana si Boy Katusok. Follow nyo guys.
Football karon.
Ano man kay?
Nimot imong lula.
Lord Caritativo.
Ano na ka? Oh, ana biya na. Oh, at mo yun sa bakang.
May.
Ana na ha.
Brother ko po yan.
Ay, bitaw magsuot ta. Seamless mo magtagwa ga panty. Kasi ko kana ah, wala akong panty din.
Nindot noon. Nag-seamless ka.
Ganahan biya ko yan bugnaw.
Pantingin
Hindi pa yan siya sikat guys. Konti lang ang followers niya. Kaya dagdagan nyo yung followers niya guys.
Bugnaw po di dili siya ingon
Gani.
Katusok!
dili kato.
Ano masabi mo?
Ah, please uh, subscribe my YouTube channel, uh, Katusok, and uh, F B account ha.
Pero usahay ta kanang igangan ko.
Ginagamit ko F B account ko, Lord Caritativo.
Kato jud nga agi ta, nga duster jud ko ta.
May page din tayo, Katusok.
Ito ta sa duster ba?
Ayan. Aka Katusok, pero the more video na makikita nyo, pinaka the best video ko nasa profile, uh, Facebook uh, account ko, Lord Caritativo.
Di unya man kay nga mang kanang ma, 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 mawalis-walis ko. Ah, ba jud Ah, kani kay dili na mabala og <laughs>
Yan, narinig nyo naman mga idol. <laughs> Guys, hindi yan siya sikat, hindi katulad ko na sikat na sikat. Siya lang naman ay Ah, nakipag-collab na. Ah, dinayo talaga siya rito para i-collab ng mga sikat na mga vlogger. Yung mga nagmumukbang tulad nila Boy Kilaw.
Mangutana man ta mahimo ma pwede na
Ayan. Dinayo siya dito para makipag-collab, kaya check his F B account, Lord Caritativo, and his YouTube channel,
hindi ba makaya yun. Pero ang kanang
Katusok. Okay? Pero i-follow po ko ninyo. Finalo nyo siya, follow nyo rin ako. Okay? Sige.
Ano ba yan ang asawa?
Okay, thank you.
Yeah. Oh, muna ako.